What's up guys? So welcome to my YouTube channel guys. So andito tayo ngayon sa Barangay Hall ng uh, Barangay Mangkasay. So for today's video guys, papunta tayong uh, Ansiong Falls sa dito sa Barangay Mangkasay guys. So ayan. So yun guys, maano muna tayo. Ayan. So yun guys, uh, paalis na kami dito sa Barangay Hall uh, ng uh, Barangay Mangkasay. So ito yung uh, mga kasamahan ko. Ayan. Ito pangalan iba. Mga gano'n kaya kalayo to, uh, kuya? twenty to thirty minutes ang lakad. Pwede. So yun guys, uh, tuloy-tuloy pa rin tayo naglalakad papuntang Ansiong Falls. Dito lang yan sa Barangay Mangkasay, Paracale, Camarines Norte. Wala. Medyo putikan lang yung daan, no? Uh, so yun guys, uh, maglalakad daw tayo ng uh, twenty to thirty minutes papuntang uh, Ansiong Falls. Wow! So yun guys. At ayun, <laughs> wala pa tayo sa kalahatian ng uh, papuntang Ansiong Falls. Medyo malayo-layo pa tayo. Pero pinagpapawisan na rin tayo. Oh.
At ayun guys, wala pa tayo sa kalahatian. <laughs> So yun. Turn left daw, uh, sabi dito sa yan, turn left. So yun guys, tuloy-tuloy pa rin ang ating uh, paglalakad papuntang Ansiong Falls. So yun guys, uh, mga nasa fifteen minutes siguro tayong naglalakad. <laughs> Pero wala pa rin tayo sa kalahatian. Nasa unahan na yung mga kasamahan natin. Bilis nilang lumakad. <laughs> Wow, sarap ng tubig. So yun guys, may madadaanan na naman tayong hugot. Yan, basahin natin. Dahan-dahan lang friend, baka mapol ka, walang sasalo sa iyo. Masakit yun, promise. Wow! May pahugot ang Ansiong Falls. So yun, tuloy-tuloy pa rin ang ating paglalakad. Siguro naman ay nasa kalahatian na, na tayo ng paglalakad. Sige. So yun nga, may madadaanan na naman tayong isang hugot by Ansiong Falls. Basahin natin guys. Pagod ka na? Huwag kang susuko. Strong tayo. <laughs> Wow! Strong daw tayo guys. So huwag na huwag tayong susuko. Nasa kalahatian pa lang tayo. <laughs> Tuloy-tuloy lang guys. Eh, kasi uh, once na sumuko tayo, di tayo makakarating sa ating uh, patutunguhan. Papuntang Ansiong Falls. So yun guys. At habang uh, naglalakad ako, may nakita na naman akong isang yan. Uh, this way to Ansiong Falls. So yun. Malapit na siguro tayo. So yun guys. Uh, naririnig ko na ang malagas na ag uh, malakas na agos ng Ansiong Falls. Yan. So yun. Dito tayo sa kunting lakad na lang guys. Makikita na natin ang buo ang uh, Ansiong Falls. Malapit na tayo.
Malapit na tayo.
Mm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. I may seem cold as ice, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you.
Hindi ko alam kung ano yun. Guys, ah. Dali tayo dun ah. <laughs> So yun guys, andito na tayo sa Ansiong Falls ng uh, Barangay Mangkasay, Paracale, Camarines Norte. Eh, yun na yun guys. Uh, mamontage natin mamaya-maya lang yun. So yun. Sa twenty to thirty minutes na ating uh, paglalakad, sulit naman guys, napakaganda dito. Ayan. Papunta tayo dun sa cottage. Yan. So yun, ang dadaanan natin yun. Ingat-ingat lang tayo guys. Uh, medyo madulas dito yung uh, lalakaran natin. Wow, sarap ng tubig. Malamig. So ayun guys, punta tayo doon. Eh, yan yung dinadaanan dito. Eh, ang ganda dito guys. Puntahan nyo na tong Ansiong Falls.
Ansiong Falls! <laughs> Okay.
Anong button ko? Hindi siya clock.
So ayun. Dito na tayo.
Iniinitan?
Ayun guys. Uh, imomontage muna natin tong Ansiong Falls ng Barangay Mangkasay, Paracale, Camarines Norte.
I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way where the sun's shining down on my face. I'm running away. You're in a toxic relationship. Time to be free.
So yun guys, uh, kung nakita nyo naman sa montage ko, napakaganda ng uh, Ansiong Falls ng uh, Barangay Mangkasay, Paracale, Camarines Norte guys. Uh, napakasulit ng uh, pagpunta namin dito. So yun. Sana mapuntahan nyo rin to guys. At uh, maranasan nyo rin uh, maligo dito sa Ansiong Falls. So yun, pababa na tayo ng baba tayo ng falls. Kasi uh, nag-akyat pa ako eh. Andun sila sa baba. So yun. Ingat lang tayo guys at uh, medyo madulas dito sa ating uh, linalakaran. Yun. Yun yung uh, falls ng uh, Ansiong, ng Ansiong. So yun guys, andito na tayo sa cottage.
Pinagpaplanuhan namin yan eh.
So yan, guys sa vlog.
Jai! Hi!
<laughs> Yan, yun ang mga kasamahan ko. Si Kuya, si Ma'am
Tama si Ate Rai. Ay, ano, isa kaming organization
Hi!
Ja.
madami.
Yan.
Ayun, Ja!
Ma'am Ja. Tapos si uh, Kuya Zev.
Seven.
Yan, seven. Tapos si Ate Jelay.
Me, Senorita Bicolana.
Yan.
Seven Wonder!
Subscribe niyo ako kahit walang video.
Ben, seven, si Juan.
Subscribe. Si uh, Kuya J one, yan. Ayan, may isa pa pala tayo kasama. <laughs> Yan.
Hi! Please do subscribe to my channel, Raysan.
Yan, Raysan.
Oh, taga Paracale yan.
Subscribe na guys.
Isla niya yun eh. Ay, pagkatapos.
So ayan guys, uh, makain na rin kami. Yan. Ah, may Jollibee tayo dito. Wow! <laughs> Ayun. Let's eat. Hey. So ayun guys, papunta na tayo dun sa falls. Maka-picture tayo guys. Hey guys. Ayun. Punta tayo sa Ansiong Falls. Medyo madudulas lang guys ang uh, mga bato dito.
Yeah. Hey, hey, oh. So yun, pagkatapos lang natin uh, maligo. Maligo, maligo, maligo. Yeah! Aray ko. Siomai. Punta ulit tayo ng uh, cottage. Boy. So yun guys, uh, paalis na tayo ng uh, Ansiong Falls. Yan guys.
Hey, what's up guys? Dito ko na siguro tatapusin ang bidyong to. Maraming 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 salamat sa lahat ng aking nakasama sa Ansiong Falls and shout out to all content creators of Camarines Norte. Peace!